Good morning, guys. Maayong buntag sa tanan, no. Diri sa mga guys, daghan kay langaw mo nagamit mi ani og sticky paper para panglangaw. Kay pagdaghan na diri bang naay mag-harvest diri manok, guys. Daghan di kayo mga langaw. Mao na nagamit ko aning sticky paper panglangaw. Mao ni siya ang among ginagamit para kulang-kulangan ang langaw. Nao. Kada adlaw ni magkuan ni nana, guys. Oh. Dili na kayo punuan, di pareha dati nga daghan kay langaw, puno gyud na siya, iya pa namo ilabay. Pero karon gamay-gamay naman ang langaw. Mao na ni. Mao ra na siya kuha namo. So ato na pod ni siyang ilisan. Ah, sayo na siya, guys. Labay lang dayon. Guys, naa na tay nakuha oh. Duha na kabuk nga langaw. Bago pa kay nato siya gibutang, naa na siya langaw na sad. Oh. Napay gani galupad-lupad og asa ra ni. Naa na tay duha. Unya balikan nato ni kung pag-uli kay maglakaw man mi karon. Mag-seminar mi. So pagbalik, oh, nanay pa dool ng langaw oh. Mag-seminar mi pagbalik. Ako ipatanaw sa inyo kung pila na isulod. Basta kay pagikan na to bago pa ning kuan oh. Butang nanay duha. So pagbalik na to niya ako mong i-update. Bye for now.
Mamaya, ano natin yan, may sasabihin yan, i-share sa ating information. Kasama ni Sir Ruel, ang kanyang mga security support team. Si Sir Alton, yan, si Sir Alton, ang siyang mga crew natin. And we have also, gitugon siya ni Kapitan. So, ang atong, syempre no, ang atong pagtahod, pagyugpo sa atong kapitan, si Kapitan Rene Padilla, ang iyang mga kagawad na naa diri. Ang number one kagawad si Sir Franklin Rodriguez. Apil diri si Ma'am Jolina Lood, ang gitugon ni Kapitan. And then si Kagawad Ruben Yapa, si Kagawad Maria Teresa Elizalde, Anak ko kay aron maka ilan ni. Si Kagawad Lorene C. Makalagi. O, abdi kaayo atong teacher, no? Nga kagawad. Ang atong isa pa ka mga kagawad na balag basin unya no mo kuan sila mo abot si Kagawad Juliet Cañete, si Kagawad Bonita Matingaw. Ug ang atong mga purok leaders na mo ay naningkamot og suroy sa mga residente. Asa man yung mga purok leaders be? Mga purok leaders, okay? Mga PHW. Mga barangay tanod. Okay, mga BPAT, barangay tanod. So, atong mga kita tanan mga residente diri sa mga lumulupyo sa barangay Panyangan. Again, maayong buntag kanatong tanan. Okay? So, ang atong SK chairman po, siguro nani klase, no? Si Welmar Cañete. Ang atong barangay secretary nga mo daw. <laughs> Abte kayo nagdala in taon sa iyang sound system, Sir Richard Salo. Okay? So, kisay wala na ko natawag. Sa kita tanan, we are so welcome here. No. So, ato paminawan ang mensahe, before pa nato pa istoryahon si Kagawad Franklin, ato sa ning paistoryahon po, para mo welcome na atong tanan si Kagawad Nene Loot. Kagawad. Okay, maayong buntag sa tanan.
Maayong buntag.
Karong adlaw, so kanini ako mong NGCP, sa pagkatinuod lang, wala ko kabalo ani. So pareha kay tanan, maminaw ta kay aron kabalo ta kung sa NGCP. Dayon si Kapitan, nag kuan to nga gakuan sila kung pila ko makatambong sa atong meeting. So ingon si Kapitan, ay mga 200 makatambong diri. So sila nag-prepare sila nga more than 200 na para sa atoa. Pero sad to say, wala tanan dinhi. So okay lang, magpadayon ta. So ako nang pagtahod o pagyuko sa akong barangay captain, wala siya dinhi tungod kay birthday karon ni Governor Juliet Uy. Tuwa siya didto. Anya dayon sa akong gilkamsan ang atong mga kauban akong mga kagawad na dinhi. Dayon sa atong mga bisita, most welcome dinhi sa among barangay. I hope na masatisfied ang among panhi. So sa tanan na dinhi, maminaw ta and maayong buntag, welcome again.
Salamat, Kagawad Nene. So ato pong paminawon karon ang mensahe sa atong number one na konsehal, pero sa atong pag ni Ma'am Nene, no, nga maminaw ta kay mostly di ay sa atong tanan dili ka ila og sa NGCP. So maayo na di ay kagawad na ni ani may diri, no. Kaya pila na mo kung sa NGCP. Unya may ato nang mahibalan. So karon ato palakpakan.
Una sa tanan, no, ang mga respeto sa tanan NGCP, mga bossing na natin. Kasi wala ko, hindi na ko may isa-isa yung mga pangalan, hindi ko kinigo. May punta kanina tanan. Sa kauban ako sa Barangay Council, sa kauban ako sa Kagawad, Secretary, sa tanan po, mga pro president na naa diyahe, ang mga BPAC, o sa inyong barangay functionaries, sa inyong tanan, mga taga Barangay Panyanan, kay buntag kanina tanan. In behalf of our barangay captain, a dedicated, hardworking, wala man siya karon kay nasa Villanueva, no, kay birthday lagi ni Gobernador Roy, ug tanang mga kapitan ipatawag pud niya. We're all here eager to hear from NGCP. What is NGCP is all about, ang maminaw ta tanan. Kung sa ipatabang niya sa atong mga kinabuhi. O galipay pud kami kung ang NGCP diri. O welcome NGCP sa Barangay Panyanan. Wala na tanan, may buntag sa atong tanan. God bless.
Salamat, Sir Franklin. O, tanan na kita, maayong buntag otro. Kung atong wala na ko na-mention, kita tanan dyan, adili. Na, kami sa NGCP, nalipay ni kay pag ingon ni Kapitan, Rene nga, "Ma'am, 200, ang 1,000 na gani ang ingon kagawad nini." O, oh, kagawad Franklin siya. Ay, pila mo gusto, ma'am? 1,000? Ito nga, sure ko, Kapitan, 1,000, ano nga, ito na. Siya, oo, ano ko ng 1,000, basta ako mo ingon na, kanang muanha ito. Ay, dili na siguro 1,000, Kapitan, kay basta dili na maminaw, kay ang tendency man gud sa daghan, kanang, ulit, dili ka mo-focus kay ang sige na, chika naman sa kilid, no, sa mga tupad o lingkod. Ang ato manager, no, si Engineer Lenny Dahaw.
So, maayong buntag sa inyong tanan, no?
Pa.
Ang yung first greeting yun para alay ang feeling sa tanan.
Maayong buntag.
Kini naglingkod, tiil kini naglingkod.
So, before ko mohatag sa akong short message, I would like to acknowledge, no, sa atong district chairman, si Wilman Enrique, ang atong barangay secretary, si Mr. Richie Sano.
Pay media naman.
Congratulations sa mga
Hello guys, nakabalik na mi. Mao ra ni kuha sa kapilit. Daghan na siya nakuha guys no, nga langaw. Karon na gani nga adlaw gani ning buntag na akong kuan. So, wala pa ba nag-adto og seminar dayon. Pagbalik mao na ni, di ba gani atong kuha duha pa to ka buok. Karon o daghan na kaayo. So sa pa inyong dugayan, gamit na mo ani para mahurot pud inyong lamok langaw dira. Bye guys.